Guys, ito naman, baba tayo dito guys. Kay kuan. Ayan o. Tingnan mo yung ulan guys. Malaki ang ano. Oh. Ayan. Oh. Tunay na napakaganda ang, uy, ba't may butas dito daw? Naulanan akong kuan guys. Naulanan akong panit. Ayan. Yung tubig doon. Yung tubig guys, oh. Tingnan mo yung ano kanal namin guys. Yan. Yan. Malinis yan. Hindi greeny kasi nag-brush kami niyan. So, ayun na. Oh, doon banda. Malinaw na. So, unti-unti ring nawawala yung ano, madilim na ulap. So, mga ano lang to, mga alas 3. Anong oras na ba? Oh, mga alas 3, ano na to? Hinto na rin tong ulan. So, hintayin na lang natin na hihinto siya. Pero tunay na napakaganda din ang ulan na magbibigay ng sigla sa mga halaman. So, ayan na guys, kain na tayo. Ba't hindi mo binalatan? Apple guys, oh. Sarap ng apple guys, MB apple. So, lakas pa rin ang ulan. Ayan na. Ayan, malakas pa rin. Mamaya pa yan. Mga alas 3. At least yung ano, yung lupa, mabasa ba? So, ay, may ano na, oh, may papaya na akong kukunin dun. Kasi kulang ako sa dugo guys. So, kailangan ko na rin uminom uli ng papaya leaves. Yun ang ginagawa ko dati, yung parang na ano ko, nahilo. Yun ang ginagawa ko. Nag-ano ako ng papaya leaves. Eh, sadyang wala na kaming papaya leaves dun sa baba kasi pinutol na eh. Nainis nga ako kasi pinutol niya yung papaya ko dun sa baba. So, ang natira na lang dun, meron namang papaya pero maliit ba. O hindi masigla kasi ano, kulang sa vitamins kasi may puno ng palm. So, wala. Hindi ko na lang siya inalagaan. Minsan, kung pupunta ako doon, maglagay ako ng fertilizer. So, ano siya. Tapos yung malunggay namin, ngayon, ang ulam namin is yung malunggay. So, nakakain kami ng malunggay ngayon with fish. Yun ang aming ulam na tanghalian. So, thank you guys for watching. So, wait na lang ta na maghinto ang ulan. Simula ngayon, hanggang alas 3. Hihinto na yan, promise. Okay guys, bye-bye!
Ano. Bye guys! Bye!